Kaya mo na. Basta masaya tayo bilang pamilya.
Oo. Natutuwa ako kasi kahit naman walang camera, grabe alagaan ni Ray yung mga bata. Hindi lang yung mga bata, lalo na ako.
Muling ipinagmalaki ng sikat na vlogger na si Zeinab Harake ang boyfriend at basketball player na si Ray Parks sa latest vlog nito, kung saan ibinahagi niya ang pagbabakasyon nila sa Bohol kasama ang mga anak na sina Bia at Lucas sa unang pagkakataon. Bumalik na papuntang Japan si Ray Parks upang ipagpatuloy ang iniwan nitong trabaho bilang basketball player. Ngunit bago nga ito tuluyang lumipad papunta sa nasabing lugar, ay nagdesisyon nga sila ni Zeinab na magbakasyon kasama ang mga bata upang kahit papano raw ay masulit nila ang mga araw na magkakasama pa sila. Malaki rin ang pasasalamat ng vlogger dahil ito raw ang unang beses na nakapag-travel sina Bia at Lucas at ito ay dahil hirap siyang asikasuhin ang mga ito ng mag-isa. Kaya naman hindi nga niya mapigilang ipakita kay Ray kung gaano niya ito na-appreciate sa tulong na ginagawa nito sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa dalawang anak mula eroplano pa lamang hanggang sa mismong bakasyon nila. Makikita rin sa video na sobrang malapit si Bia sa kanyang daddy Ray, kaya isa rin ito sa pinangangambahan ni Zeinab kapag bumalik ng papuntang Japan ang boyfriend dahil madalas na itong hanapin ng kanyang mga anak. Sa kabilang dako, hinahangaan din ng marami si Ray sa isang parte ng kanilang video dahil sa sinabi nitong tatalunin niya ang tubig kung sakaling mahulog si Lucas habang nasa floating restaurant sila. Dito nga raw makikitang mahal na mahal nito ang mga anak ni Zeinab at itinuturing na nga rin niyang mga anak niya. Samantala, pinag-usapan din ng ilan ang tila pa-suspense na announcement ni Zeinab at Ray sa bandang dulo ng kanilang video, kung saan inasum na nga ng ilan na baka engaged na ang mga ito at naghahanda na para sa kanilang kasal. Ito ay dahil sa mga pahayag ni Ray na tila may gustong i-announce ngunit kaagad na tila kinontra ni Zeinab at pinaabangan na lamang sa kanyang mga followers. Gayunpaman, sa dulo ay sinabi nilang may kailangan lamang umanong asikasuhin si Ray bago ito tuluyang magyaya ng kasal kay Zeinab at hinihintay rin umano nitong maging handa ang vlogger para sa susunod na bahagi ng kanilang buhay bilang pamilya. Mga pahayag pa ni Ray, "Ako alam kong accountable ako sa mga actions ko, hindi lang kay Belle, pati na sa mga anak ko na sina Bia at Lucas." Samantala, narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. "No words can express to this man. Saludo literal. May mga gesture siyang di na may mention sa camera, pero nakikita mo talagang genuine. Paglagay ng bimpo sa likod ni Lucas, pagsabi ng careful, pag-comfort kay Bia nung nahihiya sa video call, saying it's okay. Kudos to this man. Sana walang katapusan. Pero for sure, love talaga ni Ray mga kiddos."
Tinapos ko yung buong video. And totoo nga talaga na how the fathers act and care for his wife will cause good reflection to the kids. Nung kinis ni Ray ang kamay ni Zeinab at ginaya ni Bia at kinis din ang kamay ni Daddy Ray niya dahil nakita niya how alagaan ni Daddy niya ang kanyang mommy. Good reflection talaga ang mga bata. Salute to you, Ray. And of course, Zeinab for raising your kids wonderful and very good humble kids.